Hindi ko nga siya matatanggap. Ano? Ako mag-adjust sa kanya? Ako mag-adjust sa girlfriend?
Against talaga itong si Carmina sa relasyon nila ni Mavi saka ni Kyline. Talaga? Nangingialam pala ang nanay. Tingin ko lang ah, tingin ko lang ah. Okay, may mga may mga kakilala rin kasi ako na ganyan kung saan eh bakit yung ibang mga anak nila hindi nagkaka-boyfriend o di kaya tinatago ang relasyon kasi may mga nanay kasi silang uh, controlling. O di kaya hindi lang controlling kundi nangingialam, di ba? Siyempre, minsan may nakausap ako tungkol sa ganyan. Sabi niya, eh dapat ang anak ko eh mag-concentrate siya Uh, sa kanyang pagpili kung sino talaga ang makakarelasyon niya. Kasi pagdating ng panahon, kanyan, uh, siya rin na mahihirapan. Pero may advice ko lang naman sa mga ganyang relasyon kung saan nangingialam yung mga magulang sa relasyon, uh, hayaan nyo yung mga anak po ninyo, siguro nasa tamang edad na. Pag eighteen years old ka na, nasa tamang edad ka na para magkamali, di ba? Uh, hindi naman kasi sigurado, pag ikaw ay nakapagrelasyon, automatic it will be uh, kanyan, happy ever after. Hindi naman lahat ng relasyon ganon eh. Uh, hayaan mo yung anak mo na matuto o di kaya magkamali o kaya matisod, di ba? Ganon yun eh. Para at least malaman nyo, malaman niya talaga ang buhay-buhay at malaman niya based sa kanyang uh, experience kung ano talaga ang uh, magkaroon ng heartache. Bilang mga magulang, wala naman tayong magagawa yan. Kung, uh, wala naman tayong magagawa dyan kung yun talaga ang gusto ng ating mga anak. Di ba, Sir Juan? Ganda, hayaan nyo silang mag-desisyon. Pero pwede naman kayong uh, magbigay ng advice na ganito, dapat pagsabihan mo tong girlfriend mo. Uh, hindi mo hindi mo pwedeng sabihin, ay hindi ko gusto kasi ang girlfriend mo. Hindi pwedeng ganon. Bakit? Ikaw ba ang mag, ikaw bang yayakap? Ikaw ba ang uh, makikipag-usap diyan? O di ba? Uh, yung attraction ba sa relasyon kasi attraction is very important. Pag uh, sa attraction, ang attraction ba ng nanay pareha sa attraction ng anak? Hindi naman sa tingin ko. So ang pinakamaganda dyan, uh, bigyan nyo lang ng advice ang inyong mga anak, uh, and hayaan nyo silang mamuhay ng sarili nila. Hayaan nyo sila ay bumagsak, bumagsak at bumangon sa sarili nila para at least malaman nila kung ano talaga ang totoong buhay, hindi yung uh, ayoko, ganon. Hindi mo naman buhay yan. Buhay ng anak mo yan. Okay?